Hello everyone! Dito tayo sa bukid.
Lahat nito guys, lupain ito ng nanay namin. Lahat nito. Ito, itong kinukuhanan ko ng video. Sa bunso namin ito. Bigay ito ng nanay namin sa kanya. Yung sa akin, dyan banda. Pero magubat. Kailangan pang linisin yan. Pero may mga nyug na yan. Namumunga na yung pananim dyan ng nyug. Ay, pagod na sa bundok ito guys. Bundok ito. So ayan. Magubat na guys kasi matagal na ito hindi nalinisan. So kailangan ng budget nito para malinisan. Kailangan kong magbayad ng tao para maglinis dito. Pagod mag-akyat sa bundok. So punta tayo doon. Doon pa sa unahan. Kasi dyan yung may tanim na mais yata. Itong mga lupain na to guys, mana ito ng nanay ko sa tatay niya, sa lolo namin. Si Lolo Sibel. So ito yung mga nyog. So ayan, may bunga na yung iba. Ayan oh, may bunga na. Pwede nang pangkunin ang bunga niyan. Nandun sa baba, marami rin yung nyugan. Doon sa malapit doon banda, may mga kapihan dyan. At saka lansunis. Pasensya na guys, hindi ako masyadong makapagsalita. Kasi maano, naakyat pa pa oh, parang hagdan. Parang umaakyat ako sa hagdan.
Ito guys, ito yung budget ko. Ito yung bigay ng nanay ko. Hanggang doon pa sa taas. Pero hindi ko na kaya mag-akyat pa doon. Pero may maisan doon, doon banda sa taas. Pero di ko na kayang umakyat pa doon. Uy, may saging oh. May saging. Aray. May ano, yung may kanang sagbot gud nga kuan. Nay tinik-tinik. Kana oh. Nay tinik na. Na. Kana oh. Nay tinik. O saging oh, saging. Iutos ko yan sa, sa pamangkin ko, pakuha ko mamaya. Wala ilaga, para ilaga. Tapos, ano, isawsaw sa bagoong. Pagkalami. Kailangan ng budget nito guys para malinisan ito. Pwede itong taniman ng mais guys. Kasi last nag-farm ako dito nung hindi pa ako nakapag-abroad. Pa ako nakapag-try mag-abroad. Ano, nagtanim ako dito ng munggos. Dito, ayan, pinagtaniman ko ito ng munggos. May saging na naman oh, saging. Naririnig niyo yung may sound na ano, pambot yan guys, pambot. Kasi dito, bukid ito. Itong mga lupain na to guys. Diyan sa kabila, diyan pa sa kabilang bundok na yan, may isa pang ano, anong tawag diyan. Yung parang, ano diyan sa baba. Aakyat ka pa doon. Budget naman ng kapatid ko yun na isa. Yung sunod sa akin. Ano yun, yung pananim doon. Ano, rubber. Ito sa akin, nyugan lang. Nyug lang ang pananim dito sa ano ko. Sa mana ko, sa nanay ko. Kasi yung sa tatay ko, wala dito. Sa nanay ko lang ito. Mana lang ng nanay ko sa tatay ko. Si Lolo Sibel. Ang sa tatay ko, nasa ano, sa ibang, ano na yun, ibang lugar na yun. Ibang lugar yung mana ng tatay ko. Pero wala na, wala kaming pakialam doon. Kasi hindi naman inaano ng tatay namin. So, hindi na rin kami nakikialam doon. Pinakikialaman lang namin yung talagang mana namin sa nanay namin.
Kasi yung nanay ko, nag-iisang anak yun. Nag-iisang anak ng lola namin sa lolo namin. Kasi yung lola namin, dalawang bisis nag-asawa kasi nabiyudo. Ah, nabiyudo. Sorry. Nabiyuda sa unang asawa niya. So, nag-asawa ulit. So, yun ang naging asawa niya. Si Lolo Sibel. So, ayan, hanggang pa doon. Hanggang pa doon. Kapagod mag-akyat sa bundok, guys. Nasa bundok pa eh. Hindi ko na kayang umakyat doon kasi hinihingal ako. Baka atakihin ako ng ano ko, sakit ko. So, hanggang dito lang ako. So, ito guys, ang aking mana sa aking nanay. So, gusto kong ipalinis ito. Pero, kailangan ng budget. Kasi sa panahon ngayon, kahit kapatid mo pa o kahit sino pa dyan na kamag-anak mo, hindi mo pwedeng basta-basta utusan lang pag walang pera. Pera ang gumagalaw ngayon guys. Kaya, kailangan ng pera para ibayad ko sa maglinis dito. So ito guys, hanggang doon sa baba guys ang akin. Mula doon sa ano ng Pulangi River, papunta doon sa taas. Doon malapit na sa river, Pulangi River. Pananim doon guys is lansones. Pero hindi na masyadong naalagaan mula nang namatay na yung nanay ko. Kasi yung kapatid ko, mga kapatid ko, kanya-kanyang linis sa kanilang mga ano area. So ako naman wala dito. So walang nag-ano, nagmamanage dito sa lupa ko. So ito lang guys. Dati-rati walang saging ito. Tinaniman lang ng tatay ko ng saging. Dati-rati mais ang pananim dito. Tinaniman ng pamangkin ko ng mais.
Ito guys. Ito na naman yung mana ng pinamana ng nanay namin sa kuya namin, yung panganay namin. Ito, nyugan. Ayan. Hanggang doon, doon sa taas. Ito, tanim ito ng kapatid ko guys. Mahirap lang kami guys. Ito lang ang simpleng pamumuhay ng mga kapatid ko. Kaya hindi kami mayaman. Mayaman lang kami sa pagmamahal. Ito guys, rubber din ito. Rubber. So ayan ang iba. Walang ano, walang laman. Dahil sa tag-init. Walang dugong lumalabas. Walang tubig na lumalabas. So, ayan. So, ayun yung iba. Ito, mayroong kunting lumalabas. Ayan, rubber.
Kunti pa lang ang lumalabas guys dahil sa tag-init. Ayan. Guys, ay pananim ng nanay ko nung buhay pa siya. Ito kawayan. Kawayan guys. Ayan yung kasama. Marami yan guys doon pa sa kabilang ano. Doon sa kabilang bundok pa. Malayo pa dyan. Marami yan. Dyan sa baba, mga Gmelina yan. Pananim ng tatay ko dyan sa baba niya. Gmelina yan guys. Gmelina ito. Yung puno na yan. Gmelina tree. Hindi naman sa pagmamayabang guys. Hindi ka mayaman. Pero kung sa lupa lang naman ang pag-uusapan, medyo itong nyoga na to guys. Ito yung mana naman ng ate ko. Ito. Kay Junalyn ito. Hanggang doon. Papunta doon banda. Yung mga kahoy-kahoy na dyan sa dulo, papunta doon sa taas. Pabundok na yan. Sa kapatid ko naman yun, yung sunod sa akin.